Hanggang ngayon, wala ka pang bahay. Gusto mo matuto paano magkabahay? Tapusin mo tong video na to. Gandang araw po, ako po si RP ng GYM Depot. So lahat po tayo nangangarap na magkaroon ng bahay. Pero pag minsan, hindi lahat tayo may capacity para makabili ng bahay. Kaya karamihan sa atin, hindi makabili ng bahay ng cash, uutang sa bangko. Pero ngayon, natatakot tayo umutang sa bangko kasi lalo na kung nagtatrabaho tayo, tapos ang pangbayad natin sa utang natin sa bangko is galing sa sariling bulsa. Bakit? Kasi isipin mo, kung uutang ka ng pambili ng bahay at lupa sa bangko, tapos mga 20-30 years to pay, tapos aabutin ka ng mga 20,000 pesos isang buwan, isipin mo saan manggagaling yung 20,000 pesos na yon sa sweldo mo, di ba? O pagpalagay natin, kumikita ka na ng 30, 40 mil, so may natitira pa sa'yo 10 na 10 to 20,000. Pero nakakatakot yun kasi pag minsan hindi pa sapat yun, di ba? So tuturuan ko kayo papaano magiging mas praktikal na umutang sa bangko at mababayaran ang utang nyo. So kalimitan sa atin, uutang sa bangko. At kalimitan sa atin, bago magkaroon ng sariling bahay, naupa, di ba? So naupa tayo. So naglalabas tayo ng pera, pambayad sa upa, kahit ilang taon mo pa na bayaran yung upa mo, hindi magiging sayo yung property na yun, di ba? Ngayon, mas practical ngayon, umutang sa bangko. Ito ngayon. So nag-search tayo uli sa kagaya sa BDO. So sa BDO, pwede tayong umutang. Naggawa ako computation nito, 3 million pesos na utang. So papakita natin sa screen. Sa 3 million na utang, 5 years to pay, 57,000 pesos ang babayaran mo buwan-buwan. 10 years to pay, 33,000. 15 years, 25,000. At 20 years, 21,000, di ba? So ito yung mga computation na binigay ni BDO kung uutang tayo 3 milyon. Ano naman ang gagawin natin sa 3 milyon? So bibili tayo ng lupa na nagkakahalaga ng 1 milyon. So ang practical sa akin kasi mga 100 square meters, di ba? So sa 100 square meters, pagpalagay mo 10,000 pesos per square meter, 1 milyon yon. Otherwise, baka mas mura sa probinsya nyo, mas makakatipid ka. So 1 milyon ang budget mo sa lupa. Ang minimum ng 100 square meters. Tapos, papagawa tayo ng building. Building talaga. So, tatlong palapag. Ang first floor mo, pwede natin gawing sari-sari store. Tingnan nyo itong sa video. Ito, sa first floor, pwedeng sari-sari store, tsaka nandito yung garahe mo. Pwedeng hindi lang sari-sari store. Actually, kasi nga, palibasa ako.
Mas ano ako eh, mas gusto ko yung walang inventaryo, yung walang inaasikaso na nabibili tsaka bebenta. So pwede yan na maglagay ka ng barbershop, pwede ka maglagay ng bilyaran, o kung ano pa mang negosyo na pwede mo ilagay sa baba ng wala kang inventaryo. Okay, second floor, tatayo ka naman ng gym. Kasi bakit gym? Kasi ito, isa dun sa mga walang inventaryo na sinasabi ko na proven ko. Eh, ito yung nagbayad nung ano eh, pakita ko, meron akong bayad lupa ngayon na nabili, nabayaran sa bangko, ang nagbayad tong gym ko na nilagay ko lang sa garahe ko. Tapos yung third floor, doon ngayon yung bahay mo. So, mangyayari, first floor negosyo, second floor negosyo, third floor negosyo. Okay, gumawa tayo ng rough estimate. Yung tindahan, kagaya previous video na sinabi ko, pwedeng minimum na kumikita ng 20,000 pesos. Tapos yung gym, sigurado ako minimum na pwede mong kitain doon, another 20,000 pesos. So ngayon, meron ka ngayong, plus sa taas mo, 100 square meters kasi mangyayari yung taas mo yung second floor mo, di ba? Ang suggestion ko dyan, doon sa second floor mo, hatiin mo pa sa dalawa yung kapatid. Kasi masyadong malaki naman yun, yung 100 square meters na yun, pwedeng tag 50. Yung isang bahay doon, ipapaupa mo rin. So ipapaupa mo yun. Tapos yung kabila, sa'yo. Okay. Minimum na pwedeng kitain nung first floor mo, 20,000 pesos. Second floor mo, 20,000 pesos. At yung sa third floor mo, 10,000 pesos. So ito yung minimum na pwede mong kitain. Kasi, bakit minimum? Kasi, yung negosyo mo, katulad ng barbershop, sari-sari store, bilyaran, pwede pang tumaas kasi yung pwedeng kitain. Yung gym, sigurado ako pwede pang tumaas yun kasi based sa experience ko, masyado maliit yung 20,000 pesos na yun sa 100 square meters na area. Kasi tandaan mo, 100 square meters yung binili natin na lupa. So, pwede kang kumita ng mas malaki doon. So, basically, buwan-buwan, pinakamaliit mo pwedeng kitain 50 mil. Okay, so iset aside natin, 50,000 yung minimum mo. Eh, naupa ka. Kunyari, OFW ka, di ba? Or OFW ka o nagtatrabaho ka dito sa Pilipinas na naupa kayo. Magkano budget mo sa upa? 10,000 piso, di ba? Okay. So dito, ang gagawin natin, ito. So, mamimili ka ngayon ng paying period. Pili ka. Kaya mo ba ng 5 years? Kung masyadong malakas ang loob mo, 5 years yung pipiliin mo. Kung hindi naman masyadong malakas ang loob mo, pipili ka sa 10 to 15 years. Pero kung mahina ang loob mo, 20 years yung kukunin mo. Ito ngayon yung paliwanag ko dyan.
Malakas ang loob mo, 5 years to pay. Sa 5 years to pay, 57,000 pesos lang yung babayaran mo na monthly. Okay. So sabi ko, ang minimum na pwedeng kitain mo, 50,000 pesos. 20, 20,000 sa first floor, 20,000 sa second floor, 10,000 sa third floor. 50,000. Di kulang ka pa na 7,000. Pero kapatid, tandaan mo, bago ka umutang ng pambili ng bahay at lupa, naupa ka. Magkano upa mo? 10,000 pesos. So ngayon, parang wala nagbago. Magko-contribute ka pa rin ng 10,000 pesos para mabuo mo ngayon yung 57,000 pesos. So sa loob ng 5 taon, malakas ang loob mo, at sa loob ng 5 taon, minimum ng minimum, 50,000 ng 50,000 lang ang kinita ng mga negosyo mo. Okay? So, nag-aabono ka. Okay lang. Bakit? Kasi, tandaan mo, ilang taon ka nang naupa? 5 taon, 10 taon ka nang naupa. Pero tandaan mo, ilang taon ka man umupa dyan sa tinuupahan mo, hindi hindi mapupunta sa iyo yung inuupahan mo. Tama? So ngayon, eto, maglabas ka man ng 10,000 sa loob ng 5 taon, pagkatapos ng paghuhulog mo na yon, sa iyo na yon, wala ka nang huhulugan. Ang kagandahan nun, yung 10,000, pambayad ng utang, hindi pambayad ng upa. Yun eh, kung malakas ang loob mo, di ba? Eh sabi ko nga, kung katamtaman ng risk appetite mo, pili ka dun sa 10 or 15 years. Sa 10 years na hulog, kapatid, 33 lang babayaran mo. Sa loob ng 15, sa 15 years, 25,000 pesos. Eto ngayon. Let's say 10 years to pay ang ginawa mo, 33,000 yung babayaran mo, 50,000 lang ang minimum na sinabi ko. Kung kumikita ka ng minimum na 50,000 pesos at magbabayad ka ng 33,000 pesos sa bangko, may 17,000 ka pang kinita. Plus, hindi ka na ngayon naguhulog ng pambayad sa hulog mo sa upa, di ba? Kasi nung una, mag-aabono ka pa pang upa. Eto, wala ka nang inabono, kumita ka pa. Minimum yon. Kasi pwedeng tumaas pa. So sa loob ng 10 years, 33,000 lang ang buwan-buwan mong hulugan. Sa 15 years, eto, 25,000 lang. Yun ang matindi. Kumita ka na, nakapagbayad ka na ng 25,000 na utang mo, may kinita ka pang 25,000. Kagandahan nito, hindi na ikaw yung nagbabayad nung ano, hindi na ikaw yung nagbabayad nung utang mo sa bangko. Di ba? Tandaan mo, naupa ka. Yung upa mo, sariling bulsa mo nang gagaling. Oo. Tapos 5 years to pay, pwedeng nag-aabono ka. Pero yung 10 years, 15 years to pay, hindi ka na nag-aabono, kumikita ka pa, kapatid. Di ba? Last but not the least, yung 20 years to pay, eh masyado kang kinakabahan, baka hindi ka makabayad. 20 years to pay, 21,000 lang ang babayaran mo, kapatid. 21,000 lang ang babayaran mo, minimum na pwede mo kita yung 50,000, may 29,000 ka pa buwan-buwan. Diba? Ito, alam mo, pag-uusapan na rin natin yung mga negative na pwedeng mangyari dyan or negative comments na inaasahan natin. Ang maganda kasi niyan, sa 21,000, kumikita ka pa. Walang lumalabas sa yung pera. Hindi ka na naupa, kumikita ka pa. So, ito yung sinasabi ko na parte ng ano to eh, nung calculated risk. Calculated risk, di ba? So, marami akong ini-expect na ano, na mga katanungan niya. What if pag nalugi ka, kasama talaga yan, yung first floor, second floor, kung sakasakali, worst case scenario, nalugi ka, pwede mo naman paupa yun. Di ba? Kung ayaw mo magnegosyo, natatakot ka magnegosyo, paupa mo rin. Paupa mo 15, 15. So, ang kagandahan kasi dito, doon sa tinuturo ko sa inyo, kasi base to sa sarili ko na experience. So, yung kinikita ng negosyo ko, siya yung pambayad doon sa utang ko. Pero ito yung pinakamaganda talaga, na positive na pwede mangyari. Tandaan nyo, either OFW ka na nanonood sa akin, na nagpapadala ng pera sa Pilipinas, pang-upa, panggastos sa Pilipinas, or nagtatrabaho ko na sa Pilipinas, tapos yung parte ng sweldo mo, pinambabayad mo sa upa mo. Tama ba, kapatid? Okay. Ang tanong, paano pag nawalan ka ng trabaho? Tama? Alam mo naman yan na hindi stable lagi ang mga kumpanya. May mga nagsasara, may mga nalilay off. Worst case scenario, what if madisgrasya ka, kapatid? What if may nangyari sa'yo at hindi ka na makapagtrabaho? At ikaw lang yung bread earner. So ano mangyayari dyan? Naupa ka. At kung naupa ka, sigurado sibak, tanggal kayo dyan. Or, ito ngayon yun, umuupa ka, bumili ka ng umutang ka sa bangko, pero ang pinagpatayo mo, bahay lang. At yung bahay, hindi kumikita. Kaya ngayon, yung pangbayad mo, yung sweldo mo na pambayad mo sa utang, sino ngayon na magbabayad? Wala. Di ba? Kasi hindi kumikita yung bahay mo. Pero ito yung kagandahan, kapatid. Doon sa pinaliwanag ko sa inyo. Worst case scenario, may mangyari sa'yo, hindi ka makapagtrabaho, or nawala ka na, may maiiwan ka pa rito sa pamilya mo na kayang magbayad, mag-sustain, magtuloy-tuloy ang bayad kahit wala ka na.
Kasi, lalo na especially kung makukuha mo yung 20 years to pay ang pipiliin mo, maliit na lang yung buwan-buwan na babayaran mo pero malaki yung potential na pumasok sa'yo. Okay, dalawang klase lang ng tao. It's either negative mag-isip or positive mag-isip. Kung naisip mo na mahirap yung pinapaliwanag ko sa inyo at hindi nyo kaya, sigurado ako, hindi nyo talaga kaya. Kasi kung ano yung inisip mo, yung ka. Pero doon sa iilan-ilan na mga positive mag-isip, hindi po original na kwento yung kinuwento ko sa inyo. Istorya na to ng maraming tao at especially doon sa mga kapatid natin na Filipino-Chinese. Tingnan nyo yung mga kapatid natin na Filipino-Chinese. Sa baba, negosyo, restaurant, hardware, second floor, bahay nila. Kita mo, hanggang ngayon, ginagawa pa nila yun. Isipin mo, hindi na sila umuupa para sa pwesto nila, hindi sila umuupa para sa bahay nila. Parehong kanila na yun. Isang bayaran na lang yun. Kung umuutang sila sa bangko, ang pambayad nila, yung kinikita ng negosyo sa baba. Yung kwento ko sa inyo, kagaya na sabi ko, hindi original. Pero proven na. Hindi lang ako ang naging success story. Hindi lang ako ang nakabili na property dahil yung inutang ko na property kumikita rin. Di ba? So, kapatid, pag-aralan mo maigi. Kasi kalimitan kasi sa atin, lumaki na takot umutang. Takot. Ang dami nagko-comment. Pakita natin na sana may makita ako dyan na takot umutang kasi pag hindi ako nakabayad, maiilit ng bangko yan. Tama ka naman doon. Tama kayo. Yun yung worst case. Pag-usapan natin yung worst case scenario. Hindi ka nakabayad at nailit ng bangko. Ano yung pwedeng mangyari? Kagaya na sabi ko, yung kinikita ng negosyo mo, yun yung pambayad doon sa utang mo. So yung negosyo mo ang nagbabayad. Walang lumalabas na pera galing sa'yo. Di ba? So ang original na puhunan mo dyan, yung original na ambag mo dyan, is yung kung magkano yung upa mo nung naupa ka, 10,000 pesos. Ngayon, pagpalagay mo, yung 10,000 pesos na yun galing sa sweldo mo, pinanguhulog mo ngayon, pinandadagdag mo ng hulog doon sa utang mo sa bangko, may nawala ba sa yung 10,000 pesos? Wala. Bakit? Kasi kung hindi ka umutang sa bangko, hanggang ngayon naupa ka pa ng 10,000 pesos. So yung 10,000 pesos mo yan, kaya bumili ka ng property or umuupa ka, lalabas at lalabas sa'yo. So hindi ka nawalan kasi sa panahon na paghuhulog mo at panahon na nailit yan, nakatira ka sa bahay na yan. So ang worst case scenario na pwedeng mangyari, mailit ang property, babalik ka lang. Babalik ka lang doon sa dati. Hindi ka lumubog. Bumalik ka lang sa dati na umuupa. Okay? So anong talo mo? Ang talo mo, babalik ka lang sa dati. Uupa ka lang uli. Pero ano yung panalo mo? Doble ang panalo mo. Ang panalo mo, pagdating ng panahon sa'yo, ngayon tong property na to, isipin mo, kung 20 years to pay, kunyari yung kinuha mo, 21,000.
Isang buwan at kumikita ka 29,000 minimum isang buwan kasi 50 mil yung kinikita. Isipin mo, tapos ka na magbayad, ngayon lalabas, may 50,000 buwan-buwan ka pumapasok. So yun yung maganda, kung bata ka pa, nanonood ka sa akin, pwede mo na simulan to eh. Kung pwede ka na umutang sa Pag-IBIG, sa bangko, simulan mo na umutang. Piliin mo na yung 20 years. Kung 25 years old ka ngayon, piliin mo na yung 20 years to pay. Ngayon, ang maganda dito, after 20 years, 45 years old ka na, pwede ka na magretiro. Bakit? By that time, bayad mo na, meron ng 50 mil, 50,000 at least na pumapasok sa'yo buwan-buwan. Yun yung kagandahan, kapatid. Hindi ka naglabas ng pera, yung negosyo mo ang nagbabayad ng utang mo, plus may pumapasok pang pera. Bukod doon sa pambayad, win-win situation dito. Kumbaga, ang talo mo rito, tabla. Hindi na siguro masama yon. So, kapatid, i-analyze mo to. Regardless to kung ano yung negosyo mo, i-analyze mo to. Hindi masamang umutang. Importante, yung utang mo, hahayaan mo kumita ng pera para makabayad dun sa utang mo. Ako po si RP ng GYM Depot. Gandang araw po.